Handa ka ba? Handa ka na ba? Isa, dalawa, tatlo?
Wow, ito ang paborito kong Cheetos. Kabuti sa stick? Oh, gustong-gusto ko ang Cheetos. Ang sarap nila. Wow, hindi na makapaghintay na subukan ito sa lalong madaling panahon. Sarap! Mm, ang sarap nito. Ngayon, oras na para mag-eksperimento. Kumuha tayo ng isang chichirya at ilubog ito sa chocolate fountain.
Yan na. Wow, lalo pang gumanda.
Habang nag enjoy si Nancy sa kanyang Cheetos, hindi pa rin makapag-isip si Ann. Sige na, Ann, kaya mo yan. Sa sobrang sarap ng chocolate fountain, pwede mong kainin ang lahat. Siguro.
Oo, mas mabuting kainin ito ng mabilis. Ugh, hindi, nararamdaman ko pa rin. Nakakadire. Ugh, hindi ko akalain na ang pagkain na may tsokolate ay magiging ganito kadire. Mukhang hindi ko na kayang kumain ng kabuti ulit. Ugh.
Mga babae, handa na ba kayo para sa susunod na round? Isa, dalawa, mukhang nagsisimula na si Nancy. Masarap na mga roll. Swerte na naman si Nancy. Paano naman si Ann? Ano? Mga buhay na ipis ito? Kawawa naman si Ann. Paano niya ito kakainin?
Oh, nakakatakot tingnan yon.
Buti na lang, hindi ko kailangang kainin ang mga nakakadiring ipis na yon. Isang buong plato ng masarap na mga rolyo ang naghihintay sa akin. Pero alam ko kung paano ito gawing mas masarap. Isang tsokolating shower. Oo, oo, subukan natin itong masarap na bagay. Ah, um, siguro pwede na. Oo, mas mabuti ito kaysa sa mga ipis. Sigurado yan. Tapos na ako. Ikaw naman, kaibigan. Hindi, hindi, hindi. Pakiusap.
Hindi ako makapaniwala. Kailangan ko ba talagang kainin ito? Pasensya na, mga ipis. Kailangan ninyong lumangoy sa chocolate fountain.
Hindi ako makapaniwala na gagawin ko yon. Bakit?
Kawawa, kawawang Ann. Paano niya makakain ng napakaraming ipis? Nakakadiri talaga. Pero wala siyang ibang pagpipilian. Sige na, Ann. Isipin mo ang tsokolate at huwag mong isipin ang mga ipis. Ganon. Wow! Kinain ni Ann ang lahat ng sabay-sabay ng mabilis at madali. Ano ang naghihintay sa mga babae sa bagong hamon? Ano? Isang piraso ng hilaw na karne? Wow! Masarap na mga pancake. Mukhang maganda ang araw ni Nancy ngayon.
Sige.
Dahil paulit-ulit, nakakakuha siya ng masasarap na putahe. Aba, ang pancake ay talagang ginawa para sa chocolate fountain.
Talagang hindi kapani-paniwalang masarap.
Oh, sa bilis na ito, wala nang matitira sa tambak ng mga pancake. Ann, gusto mo bang mapunta sa kalagayan ni Nancy? Hindi ba?
Hmm, ang sarap. Oh, natatakam ako. Nancy, pwede mo bang ibahagi, please? Please? Kaibigan? Hindi.
Oo, Ann. Kailangan mong kainin ang karne mo.
Bakit ako? Sa tuwing ako ang nakakatanggap ng pinakamasamang bagay, hindi ko iniisip na mas sumasarap ang karne dahil sa tsokolate. Ugh, kabaligtaran pa nga. Sana sabihin mo sa akin na hindi ito walang lasa. Kailangan mong gawin. Sige, tapusin na natin ito. Ugh, sa tingin ko oras na para maging vegetarian.
Mukhang umaasa si Anna sa pagkakataong ito. Siya ay suswertehin at totoo nga, mga donut ito. Tingnan mo lang ang ganda nito. Paano naman ikaw, Nancy? Oh, mga pugita ito.
Nakakadiri. Oo, hindi ka pinalad.
Mabuti na lang at naghihintay sa akin ang masarap kong mga donut. Alin ang uunahin ko? Pink o blue? Hangal na tanong. Siyempre pareho. Maagang ilubog sa tsokolate. Anong gandang kombinasyon? Sobrang sarap na parang hindi totoo.
Nancy, hindi mo dapat tinitingnan ang mga donut ni Ann. Naghihintay na sa'yo ang mga pugita mo sa isang stick. Samantala, si Ann ay nagbubuhos ng tsokolate sa isa pang donut. Wow, ito ay isang matamis na budbod. Siyempre, sa ganitong paraan, mas gaganda pa ang donut.
Bakit si Ann may masarap na donuts? At ako, ito lang ang nakuha ko sa stick. Sana hindi ito buhay. Hindi ako sigurado kung talagang mapapabuti ng tsokolate ang lasa, pero sulit subukan. Um, saan ako magsisimula? Subukan natin ito ng ganito. Eh, hindi bagay ang mga pugita sa tsokolate.
Oh, Nancy, nakakatakot ito pero isang ideya. Ang matamis na sprinkle ay tiyak na magpapabuti sa lasa ng, um, pagkain ito. Subukan mo.
Kailangan mong aminin na gumanda ito dahil gumanda, di ba?
At handa na ang ating mga bayani para sa bagong hamon. Anong gandang ice cream cone at kinsay? Oo, pero ang kinsay at tsokolate ay talagang hindi magkatugma. Pero ang ice cream at tsokolate ay ibang usapan. Oo, mukhang nasa panig ni Ann ang swerte ngayon. Tingnan mo lang ang tsokolate na ito. Mm, sarang isis, kamay duay na siyang doble ang sarap. Magaling! Ngayon, ikaw naman, Nancy, sa pamamagitan ng paraan, ang mga gulay ay napaka-healthy. At sa tsokolate, baka masarap pa nga. Subukan natin ito. Ang unang piraso. Ano sa tingin mo, Nancy? Ah, mukhang hindi. Um, maganda. Sa tingin ko kung magdadagdag ka ng mas maraming tsokolate, magiging mas masarap ito. Isang dagat ng tsokolate at isang dagat ng bitamina. Magaling, Nancy. Sana maging masuwerte ang ibang mga babae sa pagkakataong ito. Ang sarap ng croissant.
At uh, Alex, seryoso? Si Nancy ay tuluyang nawalan ng swerte, pero si Ann ay maayos lang. Ang chic na croissant ay lumalangoy sa chocolate fountain. Oh, kay ganda nito, ang chocolate glaze ay tumutulo ng napaka-appetizing mula sa croissant. Ito ang pinakamahusay na putahe kailanman.
Mm, masarap.
Ang croissant ay talagang mahusay. Mas tiyak, ito ay mahusay. Kinain ito ni Ann ng napakabilis. Ngayon ay ikaw naman, Nancy. Ang itlog na may tsokolate ay tiyak na hindi isang croissant na may tsokolate. Pero ito ay napaka-nutritious at medyo kapaki-pakinabang.
Pero mukhang hindi ito masarap. Oo, hindi ito ang klase ng chocolate egg na pinangarap ni Nancy. Pero pagkatapos ng ganitong pagkain, pwede mong basahin ang lalamunan mo ng tsokolate diretso mula sa fountain na ganito.
Sandali! Kaya mo bang gawin iyon?
Hindi ka na ba? At isang bagong hamon? Wow, ang daming matatamis at maraming broccoli. Gusto mo ba ng broccoli? Isulat ang iyong mga sagot sa mga komento. Mukhang sinuwerte na naman ako. Hmm, ang mga mata ng marmalade na yon ay talagang super. Pero alam mo ba kung ano ang mas masarap kaysa sa marmalade at marshmallows? Tama, marmalade at marshmallows na may chocolate. Oo, handa akong kumain ng ganitong barbecue araw-araw.
Pasensya na, Nancy, pero hindi ko ito maibabahagi sa'yo.
Nam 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 nam.
Pero may broccoli ka, di ba?
Tara na! Broccoli! Sino ang nag-iwan nito? Well, susubukan kong kumain ng maliit na piraso at tsokolate. Sige, subukan natin. Puh, uh, ang broccoli na may tsokolate ay mas masahol pa kaysa sa simpleng broccoli. Nakakadiri, pero mukhang hindi ako titigilan ni Ann hanggat hindi ko natatapos. Hmm, mukhang kailangan ko itong kainin. Wow! Ang dami dito at ang hirap! Bleh!
Kumain si Nancy ng maraming gulay ngayon. Magpapasalamat ang iyong kalusugan at kami rin. Magaling na trabaho. Nagus-
Kaya, gumawa tayo ng masarap na Baskin Robbins ice cream. Gustong-gusto ito ng mga apo ko. Magdagdag ng isang scoop, sa tingin ko sapat na yon. At ilang Oreo cookies. Maliit na Oreos na parang mga apo ko.
Hmm.
Ay, four point, Kiro the caramel syrup. Ganggo ng mabatsing sobrang tamis. At sa sarang takip, kaya maginaitsu ng kote. Ibuhos ang halo sa makina ng sorbetes. Maglagay ng waffle cone at ang cute. Budburan ko ito ng marshmallows. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Itabi natin ito. At ngayon, gawin natin ang pangalawang cone.
Sige. Ano? Mag-special sto, brahaw rin ng kapuche, wait na makulit, salsh, magdagdag tayo ng chocolate ice cream. Oh, parang hindi ito bagay sa chocolate ice cream. At maraming hipon para sa mga apo ko. Palagi rin silang kumakain ng maanghang na chips. Tapos gusto nila ang pulang paminta ko. Ilalagay ko lahat doon. At ang takip, maghintay tayo ng kaunti. Oh, sa tingin ko, tapos na lahat. Ang amoy ay, oh, masarap. Mukha itong pagkain ng pusa at halos tapos na ang ating ice cream. Budburan natin ito ng ilang bulate.
Oh.
Oh, tamang-tama. Handa na ang lahat.
Ang ice cream ay mukhang masarap pero sino ang mauuna? Bato, papel, gunting, nanalo ako? Ako ang una. Kukunin ko ang masarap. Mukhang kahanga-hanga. Subukan natin! Gusto ko rin ng masarap.
Ang sarap. Ted, ikaw naman.
Tara na! Yak, mga bulate! Nakakatakot! Ayokong ilagay yan sa bibig ko! Nakakadiri! Oh, bakit ginawa yon ni Lola?
Oh, ang tapang.
Sige, tapos na ako.
Oh!
Ah, oo, oh, salamat.
Kaya, isa pang kawili-wiling ideya para sa ice cream ang naisip ko. Magdagdag tayo ng isang scoop ng chocolate ice cream at isang piraso ng rainbow cake. Naghahanda ako ng isa para sa kaarawan ng apo kong babae at maghintay tayo ng kaunti. Patayin na ito! Lumabas na! Napakasarap! Ibuhos natin lahat ito sa ice cream machine. Punuin ang cone at budburan ng tsokolating bola. Ang sarap! May swerte! Para sa pangalawang sorbetes, gagamit ako ng vanilla scoop. Sa tingin ko sapat na yon. At sibuyas.
Ah, uh, mabaho sila pero...
Sige, sige.
Mabuti at malusog sila at sige, kaunting giniling na karne o magiging kasuklam-suklam iyon. Magiging maganda para sa isang cutlet pero hindi para sa ice cream. Amoy nito, sa totoo lang ay talagang kakilakilabot. Ilalagay ko ito sa makina at magwiwisik ng pagkaing aso. Oh, ang ganda ng kono, ha?
Oh, hayaan mo akong mauna. Kukunin ko itong cone. Sana pwede itong kainin. Kaya parang chocolate ice cream na may candy. Aha, masarap, masarap. Ani, hindi mo ma-imagine. Sige.
Oh, ang ganda tingnan, pero ang baho. Oh, Ted, nakakuha ako ng pangit na ice cream, pero susubukan ko pa rin. Matapang ako. Ew, ang pangit! Kailangan kong tapusin ang pagkain.
Well, hindi ko kayang tingnan yan.
Oo, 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 pero parang... Oh, nahihilo ako.
Medyo, medyo. Pero ano ang dapat para sa mga apo ngayon? Kukuha ako ng isang scoop ng vanilla ice cream. Ito ang pinakagusto nila. Pagkatapos ay magdadagdag ako ng kaunting tsokolate. Oh, ang galing! Meron din akong Nutella. Magdadagdag tayo ng marami nito. Mukhang nailagay ko na ang lahat. Ngayon, isasara natin ang takip at bubuksan ito. Mukhang maganda at tapos na. Ilagay natin ito sa makina. Oh, naiinggit ako sa masuwerteng taong makakakuha ng ice cream na ito. Budburan ng marmalade sa ibabaw. At magpatuloy na tayo.
Kailangan natin ng isa... Uh, oh, ano ito? Oh, nahulog ko ito.
Oh. Ako'y ganap na bulag, pero nasan na ako? Isang scoop ng mango sorbet. Tama, ilalagay ko ang hilaw na itlog dyan. Mabuti iyon para sa boses talaga. Sa tingin ko sapat na yon. Well...
Sige.
Ang isang masarap na burger. Oh, hindi ka makakapagtago. Maliit na burger. Masarap. Eh, isara natin ang lahat at gawin ito. Hahanda na. Ibuhos ang halo sa makina. Ilagay ang kono at masustansyang sorbetes. Maglalagay ako ng isda sa ibabaw. Ew.
Kadiri.
Oh, ang baho ay kakilakilabot.
Ikaw ang kapatid ko, kaya ikaw ang mauna, Ani.
Hindi.
Oh, hindi. Oh, sige, pipiliin ko ito. Wow, mukhang maganda.
At pakakaunti para sa akin. Ako ang kapatid mo.
Siyempre, mahal kong kapatid.
Oo, oo, oo.
Ayan na. Oy. Ha! Biro lang iyon. Ako na ang kakain. Hindi ko kailangan ng tulong mo.
Oh, kung ganoon, kakainin ko na ang ice cream ko? Oh, hindi.
Oh, Diyos ko.
Iyan ba ay isda? Ayoko nito. Oh, Kuya Ted, gusto mo ba ng pangalawang ice cream? Hindi. Sige, ayos lang. Ako na lang ang kakain. Sige, susubukan ko na lang. Oh, ang ulo ng isda ay napakasama, pero ito ay isang hamon.
Annie, talagang pasensya na sa'yo.
Handa na akong gumawa ng obra maestrang kulinare. Kumuha tayo ng isang scoop ng strawberry ice cream at ilagay ito sa blender. Ngayon, ang paborito kong strawberry ice cream. Mmm, at ilang chips. Alam kong gustong-gusto ni Teddy ang mga nachos na ito.
Tama yon. Halos nakalimutan ko ang pulot.
Ice cream. Tiyak ikaw magkakasit. Isinasara ang takip, binubuksan ito at maghintay tayo. Patayin ito! Ibuhos natin ito at pudpuran ng maliliit na donuts. Ang ganda ng cone! Hindi mo malabas sa mo chips tayo. Fish. Ang pangalawa ay mula sa vanilla ice cream. Isang scoop ay sapat na. Oh, meron na akong ilang ideya. Broccoli. Oh, ang mahal kong broccoli. Idadagdag ko ito sa ice cream. At kaunting ketchup. Hmm? Ketchup ng kamatis. Masarap ang lahat kapag may kasama nito. Isinasara ang takip at naghihintay tayo. Ngayon ay oras na para ibuhos ito sa aparato. Handa na ang kono. Budburan lang natin ang kung ano sa ibabaw. Oo, bakit hindi gumamit ng ilang french fries? Gustong gusto ito ng mga bata. Oh, ayan na. Sana magustuhan ito ng mga apo ko.
Ako ang una!
Pagkatapos ko lang.
Mukhang masarap para sa akin. Ang paborito kong cereal rings. Masarap.
Oo! Oh, oh. At meron akong pulang ice cream na may french fries. Isang mahusay na kombinasyon.
Magkarera tayo!
Sigurado ba kayo na ligtas kumain ng ice cream ng mabilis? Baka kayo magkasakit. Gusto niyo talaga ang ginawa ni Lola? O mukhang hindi ito gaanong gusto ni Ted. At si Annie ay gustong-gusto ang kanyang ice cream.
Oh, Diyos ko.
Halos nakain na niya ang lahat.
Sige na, Ted! Kaya mo to!
Kaya kong gawin ng kahit ano.
Tara na! Halika, kuya!
Oh, oh, oh.